You know, experience, oh.
TeamPasyal.
Oh. Oh. Ayan.
Picture, picture na pare.
Ayan. Sama ka.
Kala mo nasa yate.
Tricycle lang sa atin.
Ano mo first time?
Oh, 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 oh.
Video na lang sila.
Oh.
85 lang to sa amin eh.
Natin 600 na.
Yan. Anong tawag dito sa kanila nito? Tok tok. Ayan, nakaano kami ngayon.
Tok tok.
Call it tok tok.
Brother, where can we buy some weed? Ayaw nila.
Nasa ano ka? <laughs>
Ayaw. <laughs> Cut mo na lang.
Sige. Yan, so nandito tayo ngayon ha. Nakasakay tayo ng yung naalala ko tong ano na to, yung ganito, yung si James Bond. <laughs> James Bond, sumakay niya ito. Yan. Ayan, ayan oh. So yan, nakaano tayo, medyo matraffic lang. Nasa loob tayo ng meron dito edit sa likod oh. Alright. So yan guys. Life in Thailand. <laughs> This is our first day in Thailand.
First day in Thailand. First day in Thailand.
Galing kami sa Market Rama. Ayan. Enjoy, enjoy lang. Ah, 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 ah.
Overtake.
Sige nga daw, karera nga daw.
Sige nga, karera ka, karera.
Gasolina eh, no? Kala ko e-bike eh.
Lugi tayo, nakamags to eh.
Pwede ba karera? Max, Max.
So sinablot yan no.
Hindi, okay lang. Iwan na lang natin.
Ano ba challenge niya? Utusan mo na lang siya mag-upload.
Oh, pa-upload na lang.
Traffic din dito sa Thailand ah. Ayan oh, traffic din.
Stoplight kasi.
Eh, parang bigla sa Pilipinas. Oh.
Parang nakasya pa rin.
Kasya yun. Parang naman hindi ka kulong-kulong driver. <laughs>
Para padiretso kasi yung ano nila eh. Hindi yung katulad sa may sa atin tricycle.
Oo nga pala, tricycle.
Ulit, this is our nightlife in Thailand.
<laughs> Parang kotse lang na pare.
Yeah. Ito yung
Ano Audi, ano? Pare, ang lakas ng motor nila, no?
Oo nga.
Ganda, no?
parang nasa Pilipinas lang tayo, no?
Audi.
Yung gabi.
Parang nag-grab.
Tayo to, tuwa pa tayo, nakasakay tayo dito. Samantala sa atin may tricycle naman.
Yan nyo.
Up, wait, just wait.
Ano? Yung Mirage!
Mabagal yung Mirage nito kaya dito sa sinakyan natin. Hindi aabot yung Mirage.
Grabe. Sobrang ano. Ah, di ba?
Mas mabilis na to sa Grab to.
Oo nga. Pag nagmamadali ka, no?
Sa ilalim, ayan. Tapos, pagdating dyan, kakaliwa na.
Ano yung preno sa kurba?
Ah, kabisado.
Isado mo na ba ito? Pero,
Kanan pala. Baliktad pala ito, baliktad.
Uy, ganda.
Grabe.
Ang bilis ah.
Kaya nga eh.
Coach! May iwanan yung Mirage ni Marjun dito.
Eh, kakaibang experience.
Alam mo malupit. Alam mo malupit. Wala silang pakialam.
Upload ko to mamayang gabi. Ilang takbo na to.
Edit na lang bago matulog. Day 1, day 1.
Oh. Ha?
Naulado mo na to, no?
Ha?
Naulado mo na?
Alin?
Kaya kakaliwa.
Konti.
Pwede ka na pala maiwan dito.
Ah, mabubuhay na tayo dito.
Ah, malapit na. Ay, dito tayo lumiko kanina. Ito.
Kaya nga.
Ang bilis. Ayos, tundo na.
Ano na, Moriones.
Tundo na nga.